Ikaw na lang maglagay sa YouTube.
Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Isang naglalagablab na revelasyon ngayong gabing ito.
Oo. Oh, oo.
Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yam. Ah, Mare Yam tuloy.
<chuckles> Oo, nauutal ka na dahil nga sa mga shocking revelation.
Mare Yao. <laughs> Total na. Correct. At dahil dyan, uh, ngayong gabing ito ay uh, marami tayong matututunan, marami tayong mapupuna.
Ah.
At uh, maraming salamat po sa lahat ng mga nakatutok sa atin, sa ating uh, T V U P sa Signal one oh one, at syempre sa ating YouTube at Facebook Live.
Mm.
At ang kasama natin ngayong gabi, walang iba, Attorney Peegee Galang. Good evening!
Ay, hello, hello sa inyong lahat. Okay pa ba tayong lahat ngayon sa ating mga napapanood sa Senado? Tayo ba'y kalma, da, kalma na, kalma na tayo sana?
Oo, kasi nagkape na sila eh.
Nagkape na ba sila?
Lalo silang ninervyos.
Lalo kakabahan, oo nga, huwag naman.
<laughs> At saka habang uh, may bagyong paparating bukas ha.
<chuckles> Oo nga, mag-iingat po tayo. Alam mo, ito ha, hindi ko lang alam kung talagang tinadhana ng Diyos na sa ating mga pinag-uusapan ngayon ay tuloy-tuloy naman ang pagbaha dahil nga may mga bagyo tayo.
Mm-hmm.
Siguro ito'y pagpapaalala na huwag tayong uh, bibitaw sa ating uh, quest for justice.
That's true. At hindi lang yan. Yan ang sinasabing kahit anuman ang itago mo, lalabas at lalabas pa rin ang baho mo.
Walang sikreto.
Yan.
Walang sikreto.
Kahit kasi, alam mo sa totoo lang, kung talagang wala namang makikita eh, pero talagang pinasingaw.
Mm. Akala ko talaga, alam mo, although sa alam naman natin siguro naman, hindi lingid sa la, kaalaman ng lahat na nangyayari ito mga to, pero talagang nakakapag, nakakalu, nakakalula ang naririnig natin, nakakalula at nakaka, nakakalunod, literally, di ba, ang ating damdamin.
Mm-mm. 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 Sabi nga nung isang uh, isang broadcaster eh, may wish siya eh.
Ano, ay, ay, oh.
<laughs> Sabi ko, nako!
<laughs> Oh, ay, oo nga.
Baka pag nagkatotoo, dami ng takot ngayon.
Oo nga, yung parang ano pala, may, meron siyang dilang anghel, may dilang anghel siya.
<laughs> Nag-wish siya eh. Sabi niya, ano sabi niya? Hindi, ano sabi niya wish niya?
Mamatay na lahat.
<laughs> But of course, again, it's God's will.
Oo.
Pero sa atin lang, sa totoo lang ho, wag tayong, uh, wag tayong magsasawa na let's uh, seek for justice, no?
Oo.
Pera natin yon, biro nyo, utang nila, utang natin palang lahat yun.
Um.
Kaapu-apuhan natin may utang. Utang tayo ng utang, utang ng utang, yung pala, sa ibang bulsa na pupunta. Tapos tayo ang magbabayad.
Um, actually, sa, sa, sa naririnig ko ngayon, ito parang ibang, ibang pakiramdam ko sa, iba ang pakiramdam ko sa mga nalalaman natin ngayon eh, na katiwalian eh.
Tama ba yun? Yes, me too.
Iba, iba siya.
Mm-mm. Kakaiba.
Oo.
Sa tingin ko lang, ha, ito lang naman ay akin. Kanina nga nag-uusap kami dito, no, mga usapang kutsero itong pinag-uusapan namin.
Mm.
Sa susunod na eleksyon kaya, matututo na mga Pilipino na kahit na marinig yung pangalan na yan. Kasi alam mo, attorney, kanya-kanya na silang ano eh.
Mm-hmm.
Uy, hindi ako sama dyan, ha. Uy, wala akong alam dyan. Ay, puro walang alam. Pero bakit nangyari ang ganyan? Walang alam lahat? Talaga?
Ay, well, hin- hindi rin ako naniniwala doon.
Ako, hindi ako naniniwala.
Ah, hindi rin ako naniniwala doon. At ah, ah, sana eh talagang magbunga ang mga investigasyon na to at hindi lang tayo nakikinig sa isang telenovela na wala namang patutunguhan.
I always believe that justice will be served because there are a lot of Filipinos, ang daming Pilipino.
Mm. Ang nakabantay ngayon.
At hindi lang yan, katulad niyan, ang lakas ng ulan. Alam mo ba, may sekretary ako, sabi ko kanina, nasa Montalban siya.
Mm. Mm. To sino?
Pagka, <laughs> pagka nagkakaroon ng ganito, kinakabahan na siya.
<laughs>
Yung kaba niya hanggang dito na sa ulo niya na maglilikas na naman sila, yung lahat ng napundar niya, kukunin niya, nagmamadali siya at nababasa ng ulan, yung napundar niya, nalaglag pa, lahat ng mga kagamitan niya, hindi niya alam ngayon kung saan niya kukunin yung perang naipundar niya na nasira.
Samantalang bilyones bawat araw ang kanilang kinukuha sa atin.
Exactly. At ito pa ang masaklap niyan.
Mm.
Piso hinihingi para sa increase ng mga kung ano-ano, di ba? Hinihingi piso. Pero minsan, ang hirap ibigay, ang hirap i-release sa mga jeepney drivers, sa tricycle drivers, ang hirap hingi ng aumento sa sahod.
Mm.
Pero,
'Di ba? Ang kubra nila.
pero, di ba?
Kubra.
Kaya nga pasensya na po kayo ha.
Wagas, wagas na wagas.
Medyo talagang hindi hindi ka nais-nais. Huwag natin kakalimutan. Ako lang, personal na opinion ko to, Attorney P G.
At hindi ka nag hindi ka nag-iisa diyan.
Once na, hindi, once na nakita ko, kahit bahid, kahit sinabing ganito, hindi ko pa naririnig or something or ano, I think for the next election, I'll go for new names.
Mm. Sabi nga nila na parang kung
I'm sorry, hindi lang ho kayo ang marunong maglingkod sa bayan.
oh, sabagay. Yes, that's true. Ang sabi nga nila eh, baka sa susunod na eleksyon ng senador at saka mga congressmen, eh, imbis na labing dalawa ang ating iboboto, ay maging labing walo.
At sa Kongreso, ilan?
Madagdagan ng isang daan.
<laughs> O, sige.
<laughs> Isang daan! Di ba?
Ay, at tingnan mo, dami nagko-komento sa atin, ha.
Oo.
Pwede ho kayo magkomento kung gusto nyo magkomento sa ating uh, programa.
Oo. Oo nga, mag-text po kayo sa Globe, zero nine five four, three one zero, zero three three one at para sa Smart, it's zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
Anyway, text. Mm-hmm. Ayan. At lahat tayo magiging smart sa lahat ng bagay.
Mm-hmm.
O, ready ka na ba, attorney?
Ready? Okay.
Okay, eto na si Mark ng uh, Makati City, thirty-five years old. May marketing agents kami na freelance at purely commission basis. Wala silang sahod kundi bayad lang kapag may benta. Isa sa kanila humingi ng certificate of employment. Employee po ba siya ng matas, ng, sa mata ng batas o hindi? Pag nagbigay ka ba ng certificate of employment, ibig sabihin, employed ka as regular employee?
Yes, yes.
Ay, di pa paano na yan?
Ge- Generally, yes. Pero ito, paano ba naman certificate as a contractual employee? But in this case, magandang tanong to eh kasi ah kung ang tao ay purely on commission basis, pwede ba yon? Oo, pwede yon.
Oo nga.
Um, ngayon, depende. Is a person who is em- who is engaged ng isang kumpanya to, kunyari, nagbebenta, um, komisyon, empleyado ba na yan? Ang tanong dyan, ang tatanungin mo muna is the issue of control, di ba? And supervision. It's a concept sa labor. Otherwise, independent contractor ang nangungumisyon.
Mm-hmm.
Pag independent contractor, hindi po yan empleyado.
Mm-hmm.
Ngayon, pero kung kahit na sabihin mong commission basis, pero ah, ang ikaw bilang employer, eh meron kang control and supervision, yung meron kang di oras sa'yo yan, kailangan mag-report sa'yo yan, kung paano niya gawin ang trabaho, ikaw ang nagsasabi kung paano niya gagawin ang trabaho niya, most likely, empleyado mo siya.
Okay, so malaking difference yon.
Hmm.
Pag sinabi mong freelance siya, in short, pwede siyang rumakit sa iba.
Oo.
Pwede siyang magbenta ng ibang produkto.
Oo, ah, oo, oo, Parang,
Oo. Pero, ang tanong ko, hindi ba ang certificate of employment baka magamit against naman dun sa employer? Ay, hindi, teka muna.
Oo, kaya, kaya ang, ang, ang sagot ko doon is, kung ikaw, kung siya talaga independent contractor, meaning wala, huwag ka mag-issue.
Huwag ka mag-issue.
Huwag ka mag-issue.
Ayan, oh.
Kasi hindi mo siya employee, kasi siya ay independent contractor. Kung ang kanyang, the pagganap ng kanyang duties ay malaya siya, basta gawin niya the methods, oras, basta makapag, ma- masabi, mag-report lang siya, oh, itong nabenta ko, akin na commission ko.
Mm-mm.
Pero kung meron kang control sa kanya at supervision, the way he does his job, like, oh, magre-report ka sa akin nine to five, ah, tapos ito, ganito ang, ito ang mga the way you will sell. Kung, kung hindi mo, ito ang gawin mo, ah, may penalty ka sa akin kasi hindi mo, hindi mo sinunod ng gusto ko.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
ah, employee mo yun.
Okay, question. Kung isang freelancer humingi sa'yo ng certificate of employment, eh kung hindi man siya employment, pero gusto niya magkaroon ng certification na nakapagtrabaho siya sa'yo, na maganda naman yung, di ba may mga ganun kasi minsan?
Ah, oo, pero hindi, wag, wag mo bigyan ng certificate of employment.
Hindi employment.
Oo, parang referral, di ba? O, referral.
Oo, parang good moral character.
Oo, you refer him as, di ba?
Yon, okay.
Referral lang, referral.
So iba ang dapat na ibinibigay mo kasi baka yan ay pwedeng gamitin against you.
Ah. O kasi to, oh, kasi kung talagang independent contractor yan na totoong independent contractor, eh pag sabi mo employee, naku, ang daming mga legal obligations to become, to, if you're an employer and uh, the person is your employee.
Mm. Correct.
At kung hindi naman ganun, eh, hindi rin makatarungan dun sa namumuhunan.
Okay. Okay. Maliwanag pa sa sikat ng araw ang eksplanasyon ni Attorney P G.
Oo.
Eto na, si Kia ng Quezon City. Okay, Kia, magandang gabi. Sana hindi ka binabaha.
Oo nga. Umuulan na ba? Umuulan ba dyan sa inyo?
Hello.
Umuulan ba na? Um, ano daw?
Hello.
Umuulan ba dyan?
Kasi hindi natin naririnig sa studio.
Hindi naman po. Good evening po, Miss Mari and Attorney P G.
Ayan.
Hello?
Happy siya.
Oo nga, lutong ng
Oo.
<laughs>
attorney, ano?
Oo.
Lutong.
Ikaw ba ay nanonood ng Senado kanina?
Yes, pwede po akong ma- mainit po ulo ko actually today.
Oh.
Oo nga, lahat ng tao mainit ang ulo ngayon.
Init ang ulo niya. Huwag kayong lalapit sa kanya, ha? Oo, sige.
<laughs>
Mm.
Ipaglaban natin yan, Kia.
Oh, sige.
Mm-mm.
Alright.
Sige, Kia, ano ang tanong mo?
Um, ah, ah, yung meron kasi akong pinahiram before na friend. Tungkol po ito sa utang for, uh, for context lang po.
Okay, pera, pera. Okay.
Pera, pera, oo.
Mm.
Um, meron akong friend na pinahiram ng money before, less than fifty thousand for a trip abroad.
Okay. Okay.
Um, before kami nag-fly out, papuntang, pupunta sa pupuntahan namin na bakasyon, yung friend na ito, um, nag-attempt magbayad ng portion.
Mm.
So, asa, parang naawa ako sa kanya kasi nung time na yun, sinabi niyang wala siyang pang pocket money. So parang naawa ako. I told that friend na, sige, ano muna, you keep the money muna, you can pay me, pagbalik na lang natin galing bakasyon.
Mm.
Mm.
Ngayon, it's been two years, never siya nagbayad.
Oh, tagal.
Ayan.
Ah,
Kaibigan mo pa ba siya? <laughs> Hindi na si
Hindi na siya kaibigan.
hindi na po. Kasi po, um, additional background.
Ay, hindi na.
So, after po nangyari nun, same year, December twenty twenty-three, pinuntahan ko siya sa bahay nila. So, nagpunta akong barangay, nagpunta ako sa bahay nila. I was hoping na makakausap ko pa siya. Kasi very non-responsive siya sa calls, sa text, sa Instagram, sa Facebook, kumbaga all means of communication.
Sa text, oo. Mm.
Mm. So na-force po ako na i-escalate sa barangay, pinuntahan ko sila sa bahay niya. Tapos nung nag nung nag-usap kami over the phone, galit na galit pa siya, parang ang dating sa akin is my fault pa na nani parang sa parang fault ko pa na ako yung naniningil.
Ah, actually, ano, hindi ka nag-iisa, daming ganyan.
Okey. Ah, madaming ganyan.
Madaming ganyan.
Oo.
Ikaw kasi binabayaran ka na raw hindi mo pa kinuha.
Oo nga, sayang.
Oo, ang hirap pala attorney at Miss Mari na sa mabait ka.
<laughs> Kasi masyado kang mabait, Kia. Masyado kang mabait.
Oo, mahirap pala, na-realize ko ngayon.
Oo.
Ngayon, so what happened was, in-escalate ko siya sa small claims court.
Tama yan.
Tama.
Actually, yun naman ang aking i-advise sa'yo.
Oo.
Nag-small claims ka na ba?
So ano nangyari, ba't bakit may problema pa?
Nanalo po ako sa case pero hindi po siya nagbabayad. Ngayon sobrang inis na po ako.
Oo.
Um, yung effect yung case na nanalo ako sa case technically. So binaba na nung judge na babayaran niya dapat ako ng ng kung magkano yung principal, plus yung interest, plus yung court fees.
Oo. Mm. Mm.
Ngayon po, hindi po siya nagpaparamdam pa din. I'm sure nakuha niya naman na yung letter, yung galing sa court.
Hmm.
Um, ang
Mm, okay.
Okey, so
gusto ko po malaman kasi po, um, may paano ko siya oo, paano ko siya mare-reinforce or kaila pwede bang ipahiya ko na lang siya sa Facebook para matapos na lang
Kung paano mo ma-enforce yan.
Ay, 'wag mo ipapahiya baka mamaya ikaw pa mabaliktad friend,
'to, parang gano'n. <laughs>
Ah, nga, hindi, okay.
oo.
Since you already have a court a decision, it's now ano, ripe for execution.
Desisyon. Hmm. Correct.
Ang tawag,
Oo.
Ano-ano ang pwede niyang gawin?
pwede kang mag-apply for garnishment.
'Yan. Anong ibig sabihin ng garnishment?
Ang, ang garnishment or kasi hindi ka nagpa-attach, no? Kasi nga small claims hindi available. Pero ngayon since meron ka ng valid order, you can have garnishment. Nagtatrabaho ba yung kaibigan mo? Merong alam mo yung alam mo
Hindi wala na po akong idea ma'am, eh, kasi nga hindi na kami friends.
Ah, hindi. Pero alamin mo kung saan, kung may bangko ba siya, may bank account ba siya.
Okey.
Kasi kung meron, mag-a-apply ka ngayon ng notice, ng garnishment.
Hindi, tanong ko lang attorney, kasi siyempre siya ordinaryong, ah, s- Pilipino, 'di ba?
Mm.
Wala naman siyang mga galamay-galamay. Ano yung pwede like the government ba, 'di ba may sheriff?
May sheriff, actually, may sheriff na magsaserve nung ano, nung order na. I think, I think sinerve, sinerve na ba siya nung order?
Come on.
Ng sheriff?
Yes po,
Oh, okey.
Oo, yun, naserve, naserve na eh.
yes po, pero hindi siya tinatablan, makapal po talaga mukha niya, eh.
Ah, medyo ano.
Kaya ang advice ko is that you apply for garnishment na.
Sino ang gagawa nung
Korte ang mag-aano ng garnishment. So you have to furnish the court kung may idea ka kung anong bangko ang meron siya. Kung sa-
Eh, kung alam lang niya bahay niya?
Hindi, kasi ang garnishment is for bank accounts. Kasi ah,
Bank accounts, hindi ba pwede pang mga property like kotse, bahay?
pwede rin kung, kung meron para masettle yan.
Oo. O kahit karaoke. Hala, kunin mo lahat.
Ah, alam. Oo, madami ka naman po. As long as you have that winning order, then you can all...
Wag lang kunin mo yung toothbrush.
<laughs> O ano mang...
Yung iba kunin mo na lahat.
<laughs> Di ba?
<laughs>
So ano, mag-apply ka ng garnishment, tapos alamin mo kung saan ang bank account niyan. Puntahan mo yung bangko, i- ibibigay sa'yo ng bangko yan.
Ayun. Pwede ba siya sa employer na sabihin na May utang siya. Sheriff ba ang dapat gumagawa nun o siya?
Pwede, actually. Sheriff, sheriff, sheriff.
O sheriff, pero nagbibigay lang siya ng tip.
Oo, bigyan mo lang naman yun. Ano yan, eh, meron naman yang mga schedule ng mga alam mo yung pamasahe niya.
Ah, gano'n.
Ginagawa rin naman namin yan. Hindi naman masama yun, eh, dahil ano
Oh. Oh. So in short, 'pag naghumingi ka sa korte ng garnishment, yung sheriff
Ang garnishment, oo. Or how to ano execute actually madaming problema yan na panalo ka na nga paano paano mo mae paano
Oo nga.
Mm, mm, correct, correct.
mae-enforce yan? Mm.
Eh, basta kumuha ka na lang. Kung ako sa'yo, basta kahit konti-konti, kunin mo ng kunin ng kunin ang para sa'yo hanggang sa matapos.
Hmm, oo, ganun na lang.
Kasi like, kunwari kumukuha siya ng example lang, ah.
Kasi ang exec ang writ of execution, 'di ba, meron ka ng gano'n ano?
Oo.
Ang writ of execution nag minsan nag-e-expire yan, eh.
Oo.
So, kailangan apply ka ng apply, eh.
Oh, apply ka daw ha, 'wag mong 'wag mong tatantanan 'yan.
O out of principle, 'di ba, dahil ano
Mm. Hindi, mabilis na lang ngayon ang fifty thousand.
Oo nga, eh.
Kung fifty thousand, kung may sweldo siya, tigfa five thousand kukunin mo sa sweldo niya.
Oo nga, I know. Oh, tsaka ano, magbabayad niyo kasi nga maano pa siya sa employer niya 'no,
Oh, 'di ba?
Pero attorney, for example, hindi ko alam kung may bank account pa siya or what.
bakit ka gano'n? Oh. Pa-C I mo kaya? Kaya lang for fifty thousand is that worth it? Mas mahal pa yung babayaran mo sa C I.
Hindi, yung yung bang yung bang ano, yung bang, ah, sheriff hindi pwedeng gumawa ng paraan?
Correct.
Pwede siyang maghanap, bayaran mo na lang yung sheriff, 'di ba, ng kung pa
Hmm.
Tum- patulong ka sa sheriff, ayan.
patulong ka sa sheriff, oo.
Tanong mo sino yung sheriff ninyo, tapos patulong ka, basta bigay mo lang lahat ng impormasyon.
Oo.
Example, anong Facebook niya, ano yung kasi ang mga sheriff magagaling 'yan mag-imbestiga.
Oo. Oo, actually totoo yan, totoo.
Oo, kayang-kaya nilang imbestigahan 'yan.
Oo, tsaka, ah, 'pag ganyan, eh, yun na nga, eh, kung meron ngang employer mas maganda rin yun, eh.
Oo.
Pero ano, do not do do not take the law into your own hands at
Yes. Oo.
Oo.
magpatulong ka sa lugi ka dun, okey.
Lugi ka dun, lugi ka.
So
'Wag kang magpo-post sa Facebook.
Ah, so hindi ko siya pwedeng ipahiya sa Facebook.
Okey.
<laughs>
<chuckles> Wag naman, 'di ba?
Oh, 'wag mo na siya ipahiya kasi ikaw ang masa-cyber libel.
But actually truth is the defense, 'di ba?
Okey.
But still, baka it can be used against her.
Mm.
So, 'wag na lang, okey.
Ah.
At saka hindi mo pwedeng ilabas yung court order dun sa Facebook ha, bawal yun.
Oo. Baka kasi nakikita niya baka living the life yung friend niya.
Oo, oo, oo.
Oo, ang gawin mo talagang kunin mo ng kunin ng kunin, eh, pwede naman siya pumunta sa work, "Ay ito ho, oh, merong maraming paraan."
Actually madaming ano yan, madaming madaming may ganyang problema kahit ako sa mga kliyente ko.
Ay, ah, mer meron akong tsismax sa'yo ha, Kia. Alam mo, magtanong ka dun sa sheriff kung papaano kasi sila ang expert diyan.
Oo.
Alam mo ba yun?
Ah, okey.
Wow, ah. Ang lakas mo bumulong lahat narinig.
Narinig niyo ba?
Oo, narinig.
Bakit ganyan kayo ha, mga tsismosa kayo ha?
Oo, tsismosa kami, marites.
Oh, sige.
<laughs>
Oo.
Alam mo na 'yan, Kia, ha? Alam mo na, oh, sige.
Oo.
Oo.
Attorney, I have another question.
Ano?
Paano 'pag idaan ko siya sa for example sa barangay, humingi na ako ng tulong sa barangay?
Pwede rin kung kaibig pwede rin kasi you have you have all the tools na you have the the you have the order, eh.
Exactly, oo. May court order ka na, eh.
May court order ka, eh.
Yes.
Uy, pero yung sabi ni attorney, ah, yung court order mo 'wag mong pababayaan 'yan.
Wag mo pababayaan yan, ah, kasi meron minsan nag na puma mo ano puma nag-e-expire. It oo.
Oo, ha?
Okay?
Oo.
Okay, thank you, Kia.
Okay. Thank you so much po.
Alright. Okay. Uy, ang daming nakamonitor sa atin ngayon. I'd like to greet, I'd like to greet, isa-isahin natin.
Hello?
Si Miss Linda So, na mga dati na naming mga viewers yan, ha.
Oo nga, hello?
Si Linda So, magandang magandang gabi po. Miss Linda So, si Helen West, magandang maganda gabi. If beauty were illegal, Attorney P J and Mare are already in jail.
Yan naman.
Ah, I love you.
Magaling. Sino to? Sino yan?
Okay.
Sino yan?
Si Jalen West, okay?
Ang galing naman.
Of course, si Marshall Angelico Castro. Good evening, babe.
<laughs> Hi, babes.
Oo.
<laughs>
Hi, babe. Walang S. Ah, pag tayong dalawa, dalawa na, babes, dalawa.
Sa harap eh, babes, dalawa na.
<laughs> O, sige.
<laughs>
Of course, andyan si Dick Castro. Magandang gabi sa'yo, Dick. At syempre, ang mga nanonood sa atin, si Jonas Salam de la Fuerte Castillo. Aba, avid listener at viewer natin yan. Si, ah, sabi ni babe ko ha, hard-earned money and heavily taxed. Tapos, tinuturing lang nila na basura?
Can you imagine itong yung caller, di ba yung caller natin, fifty thousand pinroproblema.
Ha? <laughs> Oo nga, tingnan mo. Eh, itong mga ito, basura, bilyon.
Kasi ma- oo, yun, oo.
Eh, kung kayo-kayo ang lagay ko sa basurahan. O, eto na lang.
Minsan nga nakakalungkot, di ba, yung mga ganyang bagay.
Correct. O, ipa-shoutout naman sa Bebe Loves ko. B-day niya ngayon. Si Joy D, sabi ni Dick Castro. Aba, may baby love.
<laughs>
May bebe love siya.
Kasi naman, babies tayo ng babies.
Okay.
Siyempre sila magbe-bebe love.
Kaya nga, sila rin. O, kasama ang, ama- ang mga anak niya na si Sabrina, Eliniel, si Elaine, si Ian, si Hillary, at si Zen.
Oo.
Magandang gabi po. Si ah, Priscilla Pasteteo Fry, magandang gi- good evening. Si Kennedy Gallieno, si ah, Ellie, si Edna, and si Beth. Good evening. Si Lynn Gabs Jacinto, Eden Frago Untalan, ah, si Eden.
O, si Eden, kilala ko rin. Suki, ah, suki rin natin yan.
And of course, ang ating ever gorgeous na kasama dito sa U P, si Tita Jo Tobia.
Suki. <laughs> Hi, Tita Jo.
<laughs> Hi, Tita Jo. Oo, yan ang ating mga friends.
Oo. Okay. Okay.
Okay. O, eto na.
Mm.
Eto na ulit ang ating question. Are you ready?
Very.
Okay. Si Tita Jo pa naman, marubdob ang damdamin yan, ha?
Oo, Diyos ko. May,
Sabi ko sa'yo, kung saan-saan pumupunta yan, makikita mo nasa kalye, ha?
ah, <laughs> nagrarally yan.
<laughs> Sumasama, ha?
Huwag niyo bibigyan ng itak yan.
Oo.
Baka mamaya mag-amok, oh, di ba?
Ay, nako. Nako, ha? O, sige, eto na.
<laughs>
Eto na si Ruel ng Bulacan, forty years old.
Bulacan.
Pwede bang magsampa ng kaso ang mga taga-Bulacan laban sa D P W H? Very good point.
Point. <laughs> Kasi kung taga Bulacan, affected na affected siya.
At take note ha, ito pa, ito pa, makakainit ng ulo talaga eh, di ba?
Mm.
Pwede daw ba siyang magkaso sa mga taga D P W H, contractors at mga involved sa ghost at substandard projects dito? May tanong nung isang araw.
Attorney P G, sabi niya, sabi niya, tinanong noong, I, I forgot the senator's uh, name, I forgot na kung sino nagtanong. Sabi niya, ah, so ibig sabihin, hindi lang sa flood control ang substandard. Opo. So in short, marami sa Bulacan ang substandard. So maaaring isang gusali na eskwelahan na magunaw. Alam mo sabi niya?
Oh.
Ano sabi niya? Posible. Hindi ba nakakatakot yun?
Eh, ang, ang natatandaan ko doon, ang sinabi, kaya raw ang cut nila pag sa mga buildings ay mas maliit kaysa sa mga flood control.
Baka po, baka ata, baka po. O tingnan mo, nagkaroon pa ng konting hiyayan, ha?
Oo nga, kasi nga buhay na raw ang nakasalalay pag building.
Ang kakapal nyo talaga. Ngayon, ang tanong, tama itong na, taga Bulacan.
Mm.
Why? Because their lives, they, di ba, araw-araw, hindi sila nakakapasok sa trabaho dahil grabe ang baha.
Mm.
Number two, their properties, di ba, na nasisira. Minsan, may namamatayan pa.
Mm.
Their loved ones, di ba? And the, the sakit na dala ng leptospirosis sa baha.
Yes.
So, ang dami-daming sanga-sanga na mga ah, problema. Pwede ba nilang idemanda itong D P W H contractors, lahat sila sa pinaggagawa? Ito ha, mga government, um, government ng Bulacan.
Mm-hmm.
You're talking about these people in Bulacan. In short, kung ako taga Bulacan, I will ta- take an action against these people.
Yes.
If I am from Quezon City, for example, mm. I will take an action to the to the congressman or whoever involved or even the contractor.
Mm-hmm.
Pwede ba yun?
Sagot? Oo, pwede.
Now you have the chance.
Oo, pwede. Kasi ang tawag dyan ay, ay taxpayers suit.
Nako.
Uh, a taxpayer suit na pwede rin siyang class action kung madami-dami kayo.
Ang tanong ko,
A taxpayer suit. Okay, ito, explain ko. Ang normal kasi, pag ikaw ay nagkakaso, you must have legal standing to sue.
mm,
Ngayon, ano ang legal standing to sue? Yung may karapatan kang magkaso kasi you were damaged. Yung ikaw mismo, personally, you were damaged.
eh marami yan.
Eh, kunyari, kung ikaw naman ay nakatira sa isang lugar na hindi binabaha, sa Bulacan, will you be able to? Yes! Kasi yun ang pinaka, ano, ng taxpayer suit.
So pwede rin kahit hindi binaha.
Ah. Oo. Wherein, oo, taxpayer suit. Eh. Ang taxpayer suit is that, um, una is that who has standing to file a taxpayer suit? A taxpayer against a government official as long as public funds were used.
Mm-hmm. Now, ang tanong ko, sasabihin niya, eh tricycle driver ho ako eh, hindi naman ako nagbabayad ng tax eh.
Mm.
Paano na?
Doesn't matter.
Ah, pwede. Ngayon, ano naman ang mapapala nila?
Class action yan eh. Kasi it is the, ayun na nga, anti- parang um, it is where yung i-challenge mo ang paggasta ng gobyerno at ang pag ang maling paggasta ng gobyerno sa iyong buwis.
Ang tanong lang mo naman dito, attorney, kasi Sabihin na natin, ang bottom line nito, makakakuha ba sila ng pera?
Actually, ang taxpayer suit, maaari.
Pwede.
Maaari. Or pwedeng isaoli ng mga yon sa gobyerno. Kasi taxpayer suit eh. So anong
Ah, so, wala silang maku... Ito, ito lang ha, tinatanong ko para sa inyo ito ha.
Wala, wala. Not as a taxpayer.
<laughs>
Not as a tax kasi as a taxpayer, you are you are questioning the use of funds eh.
So, it should be returned to the uh, kaban ng bayan.
Government coffer. Bayan.
Ngayon, ang tanong, eh paano kung talagang may actual damage?
Ay, di pwede ka rin maka, pwede ka pa rin makakuha ng danyos. Pero kasi a tax, oh, pero kasi okay, a taxpayer suit is you don't have to suffer actual real damage on your part as long as you can prove that um, government funds, taxes are used improperly by government, then it's a taxpayer suit.
Oh, nako. Okay. Now, I have another question.
It is an exception to the, actually to, magiging legal ako ah. It is an exception to the locus standi rule, wherein locus standi is you must have legal standing to sue. Eh, sometimes you don't have damage eh, but you have legal standing because you're a taxpayer.
Okay, I have a question. Buong street na yon, halos yung buong lugar na yon laging binabaha. Lipat na sila ng lipat, nagpagawa na ng bahay, paulit-ulit, nagpagawa na ng kung ano-ano, tapos sira ng sira, sila ba may legal at pwede ba silang makakuha ng danyos mula dito sa mga taong ito?
Ah, uh, eventually, yes.
Simple question.
Tingin, ako ah, tingin ko, tingin ko.
O, di, di, sa tingin ko, lahat ng mga nakikinig ngayon, sobrang saya.
Tingin ko lang ah, tingin ko lang. Kasi kung mapapatunayan nyo kung talaga may direct correlation, yung yung na yung yung naranasan.
Eh, umamin eh, umamin eh, substandard eh.
Oo nga. So, pero yun,
Umamin, walang nakikita, umamin, ghost project eh.
actually nga, napakaganda nga ng sitwasyon ngayon. Dahil nung una, pag ika'y nababa, isipin mo, act of God, baha eh. Di ba?
Ngayon, hindi eh.
Ngayon, kung mapapatunayan mo na hindi naman pala dapat, yun ang magiging dapat mo patunayan na hindi aabot ng gano'n ng baha sa inyo kung nagawa lang ang iyong,
Ano yun, kailangan ba nila ng abogado?
kailangan nila ng abogado.
Okay, kung lahat sila sama-sama, ano mangyayari doon?
Due process, class action ang mangyayari.
Yan, nako, ang dami matutuwa dito. Baka hindi lang taga Bulacan. <laughs> Sa sinabi mo ngayon si Attorney P G, sa sinabi mo ngayon,
Actually nga kanina, parang Diyos ko, hindi ko malaman kung na, uh, yung, okay, it takes my breath away. Actually, minsan sa mga naririnig ko na parang, <gasps> oh my God, nangyari, oh.
me too. Lahat ng mga yan, sige, demanda. Oh, anyway.
At yung meron, ito, I won't name names, pero yung isa ng mga pinag-uusapan kanina, nagtataka ako habang siya'y nagte-testify, parang nakangiti pa siya, tuwang-tuwa na nag...
Hindi, itsura lang niya yun.
Itsura lang ba niya yun?
<laughs> Alright.
Kasi, di ba?
Oo. But anyway, kailangan abangan natin yung mga susunod na kabanata, ha?
Parang, mukhang matagal-tagal pa to.
Oo.
Pero sana naman mag, magsampa na ng kaso at uh, Umandar na ang wheels of justice at kailangan meron talaga tayong makitang managot.
It's okay. Yes.
Oo.
Oh, gusto nating batiin si Joy D. Magandang magandang gabi sa iyo, Joy. Anyway, sa lahat po ng ating mga kababayan, alam namin ang sentimiento ninyo at ganun din po ang aming sentimiento rito sa ating ah, programa. No? Kaya nga po kakampi kami, kasangga ninyo ng masa, pare-parehas tayong nasasaktan. At ngayon, alam na natin ang ating mga karapatan. Hanggang sa muli po, babatiin ko rin ang papa mama ko. Hello, Papa Jimmy. Of course, Mama Trining. Uh, Marshal Angelico Castro, good evening. Hanggang sa muli po, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako ang inyong abogada de Campanilla, si Attorney P G. Mag-iingat po tayo sa parating na bagyo, lalo naman nakatira sa mga lugar na itong dadaanan na. Ni, ni Opong ba yun? O, Opong, okay.
Yes. Oh, hanggang sa muli po. Bye everyone. God bless you all.
Bye everyone!
Bye.